Welcome back mga katokits, at for today's video ay ipapasyal ko muna kayo sa tabing dagat. Ayan, huwag nyo nga pala po kalimutang mag-like, mag-share at mag-subscribe, no? Pupuntahan natin ang bagong gawang kubo ng aking Tito Willie, ano. So dito sa area na to guys. Ayan guys, so ayan, ito yung bagong area na mga na pwede kayong magpa-reserve guys. Yung mga gusto magpa-reserve dito, available po ito at dito sa Barangay Lumang Bayan sa Calero. Ayan, Calero Beach. Ayan guys, good. Ito po nga cottage na to is good for ano to guys? Good for 20 person po itong cottage na to. Ayan guys, ayan. Say hello guys, say hello. Ayan. Ayan, meron po mga naka-check-in dito, nakapag-boodle fight na po yata ito mga ito. So ayan, good for 20 person po itong cottage na to. At ito naman po boodle fight area is good for 30 person wari ko ito. Kung may pagkain dala yan, kanya-kanya po. Ayan, ayos na po, may flooring na. So dito po sa beach na to ay libre ang tubig, maalat. Doon po sa dagat, ayan. Tapos meron po dito na isa pang pwedeng tambayan, ayan. And guys, ready na po ito for reservation. Pwede na po kayo magpa-reserve. Doon po sa... Oh, may katre pa po.
Open air ka mo.
Open air po dito, open air. Doon po sa area na yun, may aircon. Aircon air. <laughs> Aircon air po.
Kaya po open air dahil
Dahil po malakas ang hangin dito, ayan oh. So doon. So ang beach dito sa amin guys ay laging may mga nakalabas na sand, no? May mga area na. Ayan guys, oh, ayan. Ayan guys, ayan, napakaganda dito sa amin guys. So for if you want relaxation, ayan, you can reserve here. Anong cellphone number mo, Ate Isabeth? <laughs> GCash agad, GCash daw agad. Ayan guys, GCash po muna bago ang reservation. Napakasigurista po ng mga owner nito.
parang wala niya magpapa-reserve Gcash agad.
Oo.
Marami ang tawag dito mga
Marami po kasi ang mag-down payment nyo po ay paghahatian agad.
Ay, meron ka din dyan dahil promotion mo eh.
<laughs> Opo. At mas malaki po ang porsyento ng vlogger. <laughs> Ayan.
Advance muna ka mo, advance.
So, hindi mo na po kakaltasin ang gastos <laughs> sa unang mga down payment. <laughs>
Yogi man din agad yung nagpag ano.
Opo. Bahala na po ang nasa Australia sa gastos. Ayan. This is exclusive for ano to? I think the Villa family guys. Ayan, oh. Ayan, oh. Pero pwede po kayo magpa-reserve kung iba apelyido nyo. Ayan guys, napakaganda dito guys.
Yung pinagpala, eh, post model kamo kung gusto pumunta ng isla.
Meron po tayong ready na bangka dito na pwedeng diretsong Puerto Galera. Ayan, ito po. Going to Isla Verde po. Yun po Isla Verde, andun lang.
Naalala ko pa ng bata ko, dami Saka sa Punta Maria.
Tanaw lang dito, pwede pong sagwanin lang, sagwanin. Napakadali po. Gusto niyo mamasyal sa Bulabod, sa Sabang, ayan. Meron tayong ready na bangka dito guys. Ayan.
Saka yung mga utensils, mga plant.
Marami pong mag-aasikaso dito sa inyo na pwede niyong bayaran. Ayan po, nandito po si Bonini. Kailangan, kailangan po ng ano nito, ng racket.
Kailangan may advance ano.
Ayan, racket.
Pa-advance na po agad.
Andyan. Marami pong ano dito, marami magsisilbi sa inyo, magsisilbi.
Ay, gusto dito.
Babayaran nyo lang po din. Ayan, napakalinis po ng tubig dito. Pwede na po kayo hindi magbanlaw pagka kayo naligo.
Mga anak ko kasi ay
Ayan guys, oh.
city life. Uy, Papa, si
Napakasarap guys. Oh. Ang lamig ng hangin guys. Fresh air. Ayan. Doon naman po sa area na yun. Ayan, doon po sa area na yun. Doon naman po ang Bulaso. Yung nakikita nyo lagi sa aking post, no? Ayan, oh. May mga namamasyal na mga kids doon. Ayan guys, oh. Ayan, oh. Ayan po ang Bulaso. Yan naman po ang Bulaso. Ayan, naipasyal ko na kayo guys sa aming sa munting beach ng Calero Beach. Ayan. Napakaganda guys. You can drop by here guys para makita nyo yung location. Ayan, puntahan natin yung mga kids na naliligo. Ang ganda guys. By the way guys, andito nga pala yung aking laging partner sa live, ang aking unika iha. Ayan guys, oh. Kita nyo naman, nagduduyan-duyan siya guys. Oh, nagduduyan-duyan yan. Oh. Say hi nak, hi! Hello! Dali. Ayan guys, oh.
Nandun si Bebe.
Ayan. Sarap magduyan na anak.
Ano nga ng termos doon sa mga kay Babay, kay Bebe.
Ayun, ayun, ayun. Ayun, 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 ayun.
Baka may parang termos sila, may tubig.
Ayun, ayun, ayun.
Bibeng!
Ang ganda guys.
Bibeng!
Ayan. Yun naman pong white lady doon ay ang aking napakagandang asawa na wala pong ginawa kundi maghanap ng makakainan, kaya po yan ay nandito.
White lady ka daw, ma.
Akala ko yung makakachismisan.
Maisod.
Makakainan, makakachismisan, sama-sama na po. Ayan mga kamarites. Kaya po nandito yan ay may pagkain dito kanina. <laughs> Yon, may nagmura po. Pasensya na po, talagang ganun po ang mga tao dito. Yun po ay kasabihan na. <laughs>
Kasabihan na tama yan.
Opo. <laughs> Ayan, for the meantime guys, yun lang muna at naipasyal ko kayo. So yun lang, kung kayo po ay galing Calapan, 145 minutes from Calapan ang area na to. Ang location na to, at you can drop by here. Pagbaba nyo lang po ng 24, siguro po ay mga 500 meters away sa pagpaanan po ng 24, kilometer 24. Siguro po mga 500 meters away lang po. Napakadali. Ayan. At ang kukontakin nyo po ay si Miss Dina Dibilla po. Ayan, si Miss Dina Dibilla po. Miss Dina Dibilla Bay.
Huwag mo sabihin.
Ang reservation po. Ayan.
Daddy, ikaw, sasabihin ka ah!
Ayan, lagi po din niya nagla-live. Wala na nga lang pong bumibili sa kanya mga live.
Hoy! Hoy!
<laughs> Oo, nak. Yan po, nagagalit yung aking partner at bakit ko daw ipina-plug yung cellphone number ng mami.
Uto-uto ka eh.
Nyek! <laughs>
Isod, ma!
Ayan, bye-bye na guys. Bye-bye, bye-bye.
Ay, mamaya!
Tapos na ang vlog.
Sure.
Hindi ito live. Hindi ito live. Ano to? I-edit ko pa to.
Mga benta pag
<laughs> Mamaya magla-live tayo. So yun guys, maraming salamat. Bye-bye! Ayun nga pala, don't forget to like, share, and subscribe. Bye! Guys, bye-bye!